Kumusta po mga kababayan? Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang sakit na napakasakit, literal. Kung minsan, kahit wala tayo sa ospital o klinika, may mga sakit na pwedeng lumitaw at bigla tayong mahirapan. At isa na rito ang kidney stones o bato sa bato. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa Pinoy Tips TV. Alam niyo po ba na ang kidney stones ay isang napakasakit na kondisyon na pwede nating maiwasan? Opo, pwede nating iwasan kung alam natin ang tamang paraan. Kaya naman, kung gusto nyong malaman ang mga simpleng paraan para mapangalagaan ang inyong mga bato, manood lang kayo at makinig sa buong video na ito. Bago tayo magpatuloy, ano nga ba ang kidney stones? Ang kidney stones o bato sa bato ay matitigas na mga deposito ng mineral na nabubuo sa ating mga kidney o bato. Kadalasan itong gawa sa calcium, oxalate at uric acid na namumuo kapag hindi sapat ang tubig sa ating katawan. Kapag hindi natunaw ang mga mineral na ito, nagiging bato sila na kalaunan ay dumadaan sa ating urinary tract o daanan ng ihi na nagdudulot ng matinding sakit. Kaya naman mahalaga na malaman natin kung paano ito maiiwasan. Masakit ito mga kababayan, kaya't kailangan natin itong agapan bago pa lumala. Ang pinakauna sa lahat at pinakamahalaga, ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Kapag tayo ay dehydrated o kulang sa tubig, mas madaling nabubuo ang mga mineral sa ating mga bato. Kaya't ugaliing uminom ng hindi bababa sa 8 basong tubig bawat araw. Tandaan, kung hindi sapat ang tubig sa ating katawan, mas mataas ang tsansang mabuo ang kidney stones. Ang pangalawang tip natin ay iwasan ang sobrang asin o sodium sa pagkain. Alam nyo ba na ang sobrang asin ay nakakaapekto sa calcium levels sa ating ihi na pwedeng magdulot ng kidney stones? Subukang iwasan ang mga maalat na pagkain gaya ng chichirya, instant noodles at processed foods. Sabi nga nila, less salt, healthier kidneys. Ang pangatlong tip ay bawasan ang mga pagkaing mataas sa oxalate. Ang oxalate ay isang natural na compound na matatagpuan sa ilang mga gulay at prutas tulad ng spinach, nuts at chocolate. Kapag mataas ang oxalate sa katawan, mas mataas ang posibilidad na mabuo ang kidney stones. Pero huwag mag-alala, hindi naman natin kailangang iwasan ang mga pagkain ito, dapat lang kontrolado ang konsumo natin. Pang-apat na tip naman ay iwasan ang sobrang pag-inom ng mga sugary drinks gaya ng soft drinks at iba pang matatamis na inumin. Ang mga inuming mataas sa sugar at fructose ay nagpapataas ng uric acid levels sa katawan na posibleng magdulot ng kidney stones. Kaya mas mainam na uminom ng tubig kaysa sa matatamis na inumin. Mas makakabuti ito sa ating kidney. Huling tip natin ay ang pagkakaroon ng balancing diet na puno ng prutas at gulay.
Ang mga ito ay mayaman sa fiber at potassium na tumutulong sa pagpapanatili ng healthy kidneys. Ang potassium ay tumutulong sa pag-neutralize ng acid sa ihi na nagiging dahilan ng pagbuo ng kidney stones. Kaya't sikaping kumain ng masustansyang pagkain araw-araw para sa healthy kidneys. At iyan, mga kaibigan, ang limang simpleng paraan para maiwasan ang kidney stones. Tandaan, importante ang pagiging proactive sa ating kalusugan. Hindi natin kailangang maghintay ng sintomas bago natin pangalagaan ang ating mga bato. Ugaliin ang tamang lifestyle, uminom ng sapat na tubig, kumain ng tama, at iwasan ang mga pagkaing maaaring makasama sa ating kalusugan. Prevention is always better than cure. Kaya't simulan na natin ang mga tips na ito araw-araw para sa ating kidney health. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam. Salamat sa panonood at ingat po tayong lahat. Hanggang sa muli.